Supplement for men para sa mga tunay na lalaki para maging matibay at malakas.
475 pesos SRP na lang per 35 sachet ang linis at bango ng Champion Supra Clean.
Oo, laki na niyan.
Coming to the Philippines on November 11, 2020.
Pabrika siguro, parang pabrika boy, oh. Ayan, oh.
Arena to meet I'm so excited and I
Ang laki, oh. Mga kaibig ko, ang laki ng sunog dito yan sa boundary ng Meycauayan sa Marilao yan. Hindi ko alam kung ano yung nasusunog kaibig kasi nga ang laki-laki na ng usok niya. Oh. Nasa expressway kami niya, no. Ang tatakpan lang ng ano, ng truck tapos yan, ay, usok, oh. Yan may usok. Alam ko yan na kung ano yung nasusunog na yan. Kahapon lang yan, mga bandang 9 to 9:30 ata ng umaga. Papunta kami ng Pampanga, Angeles. Yan, may biyahe kami niyan. Alam mo, ulap lang siya pala. <clears throat> Alam, ulap lang siya sa ano. Pero sunog na pala yan. Ayan. Ang laki-laki na niya. Kitang-kita siya sa ano, sa expressway pa. Kaibig, pauwi na kami niyan. Uwi na kami. Yan, titingnan. May picture ako ng mga ulap-ulap, may picture ko ng mga ulap-ulap. Yan naman yung ano. Pauwi na nga kami kasi ay, meron pa din, oh. Meron pa din mga usok-usok, oh.
Ah, pwede pabalik na pala kami ng Manila.
Kaninang sunog.
Ng ano, Manila.
Hindi pa rin na ano.
Yan, may usok pa rin, oh. Pauwi na kami.
Ano nga kaibig ko? Binabi na kami doon. Pero meron pa rin sunog yung nakita namin kanina umaga. Kaya pala ako. Sunog pa rin siya. May mga akala mo ulap-ulap na pero meron pa rin sunog na nakita namin kanina umaga. Yung mga ka-e-bike, may mga usok-usok pa rin. Yan, oh. Yan, medyo paggabi na yan. Pauwi na kami niya kapatid mga ka-e-bike. Ayan.
Sige na, okay na.
Ayan, oh, kita pa rin usok.
Ah, sige. Iba sige pa uwi?
Sige.
Ah, sige.
Di ba, medyo traffic na dyan. Kaya pinili pa rin namin dumaan dyan kasi expressway naman yun. So, ito yun. <laughs> Ayan yung usok na yan, makikita mo parang ulap na, diba?
Depensa ka sa kidney problems?
Alam mo, mga ano lang eh.
Ang Sed Kogon, ang bagong food supplement ng Sed Marketing.
Mga bulak lang eh. Oo.
Ang Sed Kogon ay may kombinasyon ng cogon grass, banaba at panyawan o makabuhay. Mga kombinasyong magaling para sa katawan na nagdudulot ng benepisyo at kagalingan sa iba't ibang uri ng karamdaman. Sed Kogon Herbal Capsule, gawa ng Sed Marketing.
Welcome home! Pauwi na kami! <laughs> Driver. Driver ko pogi oh. <laughs> Oh my God. Thank you Lord. Nakatapos na ng deliver. Ayan. Uwi na. Oras na. 4:13 in the afternoon. Multi mga ka-e-bike. Pariñas.
Gamit ay ka-blue sa bango.
Ano? Grabe yung usok ko yun. Mga ka-e-bike, inabot na kami ng gabi. Mapupula na. Pula na ang mga pwede ng mga sasakyan.
Medyo gabi na tayo, ayan, nagsaing na tayo.
Ayan o, nakauwi na rin ako sa aming tinitirhan.
Fried rice yan mga ka-e-bike.
Ayan, sasaing. Kasi wala pa ako sinaing.
Yan. Tapos dito sa labas. Ayan.
Sabay, nag-ano na rin tayo.
Naglaban na rin tayo. Ayan.
Lalaba. Ayan, umiikot na yung washing natin.
Ikot na yung washing natin. Buti na lang ka-e-bike, may washing dito.
Ilang boy mga ka-e-bike.
Kung hindi, yan, mag-ano-ano pa tayo niyan, magkukusot-kusot pa tayo yan.
Oo.
Laking bagay dito ka-e-bike. Saka may dryer na rin yan. Ha. Dryer na yan dito.
Mamaya,
Kaya gumagana pa siya pero may kalumaan na siya.
tayo.
Pero yan, maganda pa rin.
Sa dryer, buti nga ka-e-bike, may dryer yan. Pwede, patay tayo. Ang hirap ang pagod pa tayo sa biyahe.
Ano mga ka-e-bike, hanggang dito na lang yung vlog ko at ako'y nagsasaing pa.
Gali, gali, gali.
Yan, medyo manonood muna tayong TV after. Ha?
Ayan o, habang tayo naglalaba, na manonood tayong TV.
Hindi ko alam ka-e-bike kung anong nangyari dito. Saan na yung mabuhay? Yun, nabuhay agad.
Yung ating TV Plus.
1K agad siya. Isa kasi ako. Ang hirap buhayin. Itong ano, remote niya. Yan ang gumagana. Wala kung anong nangyari. Yan o. Nood muna tayo ng 24 oras.
Lazy, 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 lazy.